Hi guys! Welcome to Vidz YouTube channel kung saan lagi kayo ang bida! Yay! So hi guys! For today's video, ang lulutuin natin ay tokwa't baboy, my own version. Hindi ako tumingin sa recipe ng iba. Basta <laughs> hula lang ako ng recipe na to kasi may tokwa kami, may baboy kami. So gagawin ko siya ngayon. So let's see kung ano ang kalalabasan. Ang importante, makakain ko siya <laughs> with rice. Charot! So yun guys, let's do this. It's very foggy today. It's the humidity is like 100%. So the whole house is like, moist and wet. So let's try our tokwa't baboy. First guys, ayan, mayroon akong tokwa. Actually, this is this na i-fry ko siya. Like mag-brownish brownish, and then isi-set aside natin later. So, ayan, nag-init na ako ng kawali, no? O, diba? Videographer, cook, whatever. Charot lang. Punasan ko kasi nagbabasa yung ano. So, mag-add tayo ng oil. Kunti lang. Para hindi masyadong oily yung ating pagkain. Yeah, yung sakto lang na maluto yung ating tokwa. So, ilalagay na natin to. Kasi kailangan kong maubos yung pagkain namin at napakaraming pagkain kasi wala akong alaga. Nasa camping siya for 1 week, stay in. So, ano, eater, eater. <laughs> Hindi ako eater, eater. So, ayan, pa-fry lang natin yan and we will cut the pork. So, ito na yung ating baboy guys, no? Kasi ito ang available sa amin. So, actually, may fat siya na makapal, pero tinanggal ko siya. So, ang gagawin natin is ilalagay din natin dun sa kawali together with the tofu para hindi tayo magwe-waste ng time kasi for personal consumption lang naman ito. Experiment lang ba? Tulad ng sabi ko, ang importante makakain siya at naluto mo siya ng maayos para avoid poison. Charot, yung mga bacteria. So, ilalagay natin ito sa kawali. So, look guys, nagmantika na siya. O, diba? So, i-turn naman natin sa other side para ma-complete siyang maluto. Diba? Ganun magtipid ng ano, ng way of cooking. Basta ang importante, lutong-luto siya. Ayan, diba? So, ilalagay ko na yung aking sibuyas kasi mamaya lalagyan natin ng sauce to.
This is how you do it. How you do it. High heat nga natin ng kaunti. So, ayan. O, di ba? I-fry natin yung tokwa para hindi siya madurog kapag ibo-boil natin mamaya. So, medyo malalaki yung hiwa natin ng tokwa. But it's okay. So, mga 1 minute, pag nagisa natin yung sibuyas, I will add some soy sauce and the tausi, yung black bean. O, di ba? So, ayan guys, maglalagay tayo ng black bean, konti lang. Ayan. Hindi to salty, so normal siya. So, ayan. O, di ba, nag-brown na yung ating tokwa. Now, we will add toyo. And then, we will add water. So, i-high heat natin para kumulo siya. And then, hanggang sa lumambot yung ating pork. And later on, after 5 minutes na mag-boil, tatanggalin ko yung tokwa. And ibo-boil natin yung ating pork na napakaraming pork. Charot. <laughs> So, tatakpan muna natin to guys. Yung ating ano, nag-slow down. <laughs> Medyo natuyuan na yung ating karne. So, ititikman ulit natin kung may lasa ba o wala. Sakto lang guys. Sakto lang. Super sakto lang. So, ang gagawin natin next ay lalagyan na natin ng spring onion and ready to serve. Kasi alas 12 pasado na. So, lalagyan natin ng spring onion para dagdag lasa. O, diba? That's life, you know. Kung ano ang merong maluto, yun ang lulutuin. So, ayan. Nabawasan yung ating mga stock sa refrigerator. So, tinamad na akong gumamit ng ladle. So, I'm use this. So, ayan na guys ang ating tokwa't baboy. Wala akong chili. Ayoko nang lagyan ng chili kasi medyo nagpapahinga tayo ngayon sa maanghang kasi, you know, secret. Later on, I will vlog kung anong next update sa ating buhay. So, ayan na siya guys. O, diba? Tokwa't baboy. Charot, papatayin na natin. So, diba?
Tokwa at baboy. Diba ang sarap? Kain na tayo. So, ito na nga guys, nagsaing tayo ng hindi naman karamihan. So, luto na yan. Papatayin na natin. So, enough lang for our lunch. O, diba? Ooh, masarap sa mainit na kanin. Ay, umuusok ang kanin. So, hindi muna natin uubusin para medyo warm siya doon sa loob. Tayo yung magkukuha ng karne. Diba, guys? Ooh, yahoo! Perfect. So, hindi na ako nag-ano ng gulay. Tinamad na ako. So, kailangan maglagay tayo ng sauce. O, diba? Since wala na masyadong sauce, pero okay lang. Kasi masasayang lang din naman. Ooh. Ayan, parang perfect yung ating food. So, ito na nga guys, titikman na natin yung ating food, no? Oops, wait. Wait. Ah, umuusok. First, yung baboy. So, okay siya yung baboy. Alam mo yung baboy na parang pang steak. Sakto lang yung lasa. Very, very light yung lasa. Hindi ko na dinagdagan para hindi ma-salty. Yung tokwa. Ang sarap. Siyempre, mas masarap, di ba, pag maanghang. Sinipag lang talaga ako kasi boring na boring na. Alam mo yung parang walang laging tao dito sa bahay. Security guard ng bahay. Uwi yung mga boss ko alas 7:30 ng gabi. Aalis alas 7:30 ng umaga. Anong gagawin ko? <laughs> Charot. So, yung weather ngayon sa Hong Kong is foggy, humid. As in, yung mga wall, guys, nagmo-moist talaga. Alam mo yung parang inisprayhan siya ng water yung mga wall. Tapos, lumalabas lahat ng mga molds. So, doon mo malalaman na hindi ka talaga naglilinis ng bahay. <laughs> Charot. <laughs> Puting-puti pa naman yung mga wall namin. Kahit sa room ko, lumalabas yung molds, ganun talaga siguro. Yung Asia is, you know, humid yung ano, weather. So, ayan guys, thank you for watching, for supporting me. You know, it's a big, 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 big mouth. <laughs> I'm so happy that, you know, I have my YouTube channel. Kahit papaano eh, nalilibang. Ewan ko, lately parang ano, yung hindi man sobrang kain ng madami, pero alam mo yung gustong-gusto kong kumain ng kanin. Diba, hindi masyadong makanin dito, but not every day. Pero napansin ko na ano, kahit kumain ako ng kanin, parang, pero nag-gain weight talaga ako. Yeah, at least from 99 pounds, nasa 107 pounds na ako ngayon. So, I am aiming for like 115, mga ganun. No, para lumaki lang yung mga muscles ba? Kasi maliit oh, wala man lang kama. Pero laki din dito. <laughs> So, ayan guys, thank you for supporting me. You know, let's have lunch! Enjoy! O, ayan, ang dami. May extra rice pa dun. Uubusin ko yun. Kasi, wala namang kakain na iba, ako lang naman. So, dinner kasi magsasalad lang kami. Vegetable salad, Western food with my chicken breast. So, bye! Thanks for watching. I love you all.
Thanks for watching, and please don't forget to like, comment, and subscribe. And please hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Thanks!